Kung ang tatlong tao na nagmamahalan o nag-aagawan ay tinatawag na love triangle, pero paano kung apat na ang kasali? Diyan pumapasok ang tinatawag na love quadrangle, isang mas komplikado, mas magulo at mas mapanganib na sitwasyon. Apat na puso, apat na lihim, at apat na dahilan kung bakit pwedeng mauwi sa trahedya ang relasyon. Noong gabi ng Winter Solstice, December twenty-two, two thousand one, isang nakakapangilabot na sunog ang sumiklab sa isang unit sa Quarry Bay, Hong Kong. Ang asawang lalaki ay natrap sa apoy at hindi nakaligtas, habang ang kanyang misis naman ay sugatan at natagpuang halos wala ng malay pero nailigtas siya ng mga bumbero. Sa unang tingin, isa itong aksidente, ngunit habang lumalalim ang investigasyon, unti-unting lumitaw ang mga nakakakilabot na detalye. Sa katawan ng lalaki natagpuang may mataas na dosage ng sleeping pills at ang pinagmulan ng apoy ay isang red incense burner na tila bagong pintura pa, para bang sinadya para lang sa gabing iyon. Habang sinusuri ng mga otoridad ang kaso, lumabas ang kwento ng apat na taong sangkot sa isang komplikadong love affair. Isa ba itong simpleng sakuna o isang planadong pagpatay? Samahan ninyo ako at balikan natin ang kwento ng misteryosong sunog sa Quarry Bay. Ang kasong tatalakayin natin ngayon ay naganap sa twelfth floor ng isang building sa Quarry Bay, Hong Kong. Doon nakatira ang mag-asawang sina Wu Jianhua, thirty-seven years old, isang matagumpay na network engineer na kumikita ng higit forty-eight thousand five hundred Hong Kong dollars kada buwan o halos three hundred sixty thousand pesos sa pera natin ngayon. At ang kanyang asawa na si Li Liyi, thirty-five years old at matagal na siyang walang trabaho dahil sa sakit na Parkinson's disease. Dahil sa sakit ng Parkinson's disease, si Li Liyi ay hirap sa paggalaw at umaasa sa walker upang makalakad. May isa silang anak na lalaki ngunit sa oras ng insidente, nasa Canada ito at inaalagaan ng kanyang lola. Ayon sa ulat, bago ang sunog ay nagkaroon ng matinding pagtatalo ang mag-asawang Wu at Li bandang alas sais ng gabi. Umabot ito hanggang alas otso ng gabi bago sila parehong napagod at naghiwa-hiwalay papunta sa kani-kanilang kwarto. Ngunit makalipas lamang ng ilang oras, nagising di umano si Li Liyi dahil sa makapal na usok sa kanyang kwarto. Nang silipin niya raw ang kwarto ng kanyang asawa, bumungad sa kanya ang isang naglalagablab na incense burner sa tabi ng kama. Dahil sa kanyang karamdaman, pinilit niyang apulahin ang apoy, ngunit hindi siya nagtagumpay. Tinangka pa raw niyang tumawag sa pulis at bombero pero hindi na siya makakonekta. Sa huli, wala na siyang nagawa kundi lumapit sa bintana ng sala at doon na naghintay ng saklolo.
Samantala, napansin ng mga kapitbahay na may usok na lumalabas mula sa unit ng mag-asawa. Sa una, inakala nilang maliit na aberya lamang ito, kaya agad nilang sinabihan ang building management. Ayon sa testimonya ng administrator ng building, bandang alas nuwebe ng gabi noong December twenty-two, two thousand one, nakatanggap siya ng tawag na may usok mula sa unit nila Li at Wu. Kaagad naman siyang tumawag ng bombero at pinaalis sa mga residente. Pagpasok ng mga bombero sa unit, sinalubong sila ng makapal na usok at maya-maya may narinig silang boses ng babae. Doon nila natagpuan si Li Liyi, halos wala ng malay at nakatago malapit sa bintana ng sala. Agad siyang inilabas sa unit. Ayon sa mga rescuer, kung nahuli pa sila ng isa o dalawang minuto, baka hindi na siya nakaligtas. Samantala, pagbalik nila sa loob, ang kanyang asawa na si Wu ay natagpuang wala ng buhay dahil sa matinding paso at pinsala sa katawan. Habang si Li naman ay nailigtas at dinala sa Eastern Hospital na puno ng uling ang muka at nahihirapan ng huminga. Habang gumugulong ang investigasyon, nagsimulang lumitaw ang mas malaking misteryo. Napansin ng mga otoridad ang red incense burner na nakita sa kwarto ni Wu kahit halos deform na sa apoy, ay tila bagong pintura pa ito. Malinaw na bago lang itong bili at hindi madalas gamit ng mag-asawa. Ayon din sa forensic report, namatay si Wu dahil sa pagkalanghap ng makapal na usok at sa malalang paso. Ngunit may isang nakakagulat na detalye, wala ni isang struggle mark sa katawan niya na parang nawalan siya ng malay bago pa man kumalat ang apoy. At napatunayan nga sa toxicology test na sa katawan ni Wu ay natagpuan ang mataas na dosage ng sleeping pills na sampung beses mas mataas kaysa normal. Batay sa mga ebidensya, lumabas ang initial theory ng mga pulis na si Wu mismo ang bumili ng incense burner, uminom ng mataas na dosage ng sleeping pills at saka nagsindi ng uling sa loob ng kwarto bilang suicide attempt. Ngunit imbis na simpleng carbon monoxide poisoning lamang ito, nauwi ito sa isang malakas na sunog na tuluyang kumalat sa buong unit. Pero dito na nagsimulang gumulo ang kaso. Una, ang pintuan sa kwarto ni Wu ay hindi nakalock. Kung plano niyang wakasan ang sarili niyang buhay, dapat inilock niya ito upang walang sino man ang makapagpigil sa kanya. Pangalawa, kung magsisiga ka lang ng uling sa incense burner, hindi dapat agad siya magdulot ng ganitong kalaking sunog. Unless may nagdagdag ng papel o iba pang pampabilis ng apoy. At pangatlo, yung sleeping pills na nahanap sa katawan niya ay dapat strictly regulated. Ibig sabihin, hindi basta-basta makakabili ng ganoong kalaking dosage ang isang ordinaryong tao. Paano siya nakakuha ng ganoon karami? Isa-isa dumadami ang butas sa suicide theory. Mas lalo tuloy naging misteryoso ang buong kaso. Unang tinawag ng pulisya bilang witness ang family doctor nila Wu.
At doon nga mas lalong nagulat sila sa natuklasan. Ayon mismo sa doktor, wala raw insomnia si Wu. Hindi raw siya kailanman nagreseta ng ganoong klaseng gamot sa pasyente. So kung hindi galing sa doktor, saan galing yung mga gamot na nakapatay sa kanya? Dahil dito, unti-unti na nag-shift ang investigasyon. Tinanong na ng mga pulis ang doktor ni Li Liyi at doon unti-unti nang lumalabas ang katotohanan. Ayon sa mismong doktor ni Li, matagal na raw siyang humihingi ng gamot laban sa kanyang insomnia simula pa noong taong two thousand. Maliit lang daw ang dosage na binibigay niya kada bisita. Pero noong December thirteen hanggang December nineteen, two thousand one, mismong linggo bago ang sunog, bumalik siya sa doktor niya at ang dahilan niya ay lumalala raw ang kanyang insomnia at dagdag pa nito, magbabakasyon ng kanilang kasambahay kaya wala raw makakapag-pharmacy run para sa kanya. Humingi raw siya ng isang bagsakan na nasa twenty-one tablets. Sa tingin ng doktor, reasonable naman ito kaya pumayag siya. Ngunit ayon sa autopsy, ang dami ng gamot sa katawan ni Wu ay higit pa sa twenty-one tablets. Ibig sabihin may iba pang pinagmula ng gamot si Li Liyi. At tama nga dahil nakita ng pulisya sa records na pumunta rin si Li sa North Point. Mula pa sa isang doktor, nakakuha siya ng dagdag na reseta at dalawang beses pa. Kung ganon, posible ba na si Wu mismo ang nakaubos ng gamot ni Li at nag-suicide? At kung totoo iyon, bakit niya iyon gagawin? Ayon sa bersyon ni Li Liyi, may mas malalim na dahilan ng lahat. Ikinuwento niya na dati raw nagkaroon ng ibang babae ang kanyang asawa. Ngunit bumalik ito sa kanila, nagsisi at pinatawad niya raw ito. At kamakailan lang daw ay muling nagparamdam ang babae at muling naging dahilan ng kanilang gulo. At sa mismong araw daw ng insidente, iyon raw ay naging ugat ng kanilang matinding pagtatalo. Bukod pa rito, stress na raw si Wu sa trabaho. Marami sa kanyang projects ang nakansela at may banta siyang mawala ng trabaho. Sabi ni Li, ilang beses na niyang kinomfort ang kanyang asawa pero hindi raw niya akalaing sa huli pipiliin itong magpatiwakal. Samantala, hindi naman kumbinsido ang pamilya ni Wu. Ayon sa kanyang kapatid, imposibleng mag-suicide ang kanyang kuya. Mahal na mahal daw nito ang anak nila at hindi niya basta-basta iiwan ang bata. At higit pa rito, bago ang sunog, kinausap pa raw sila ng kanilang ina. Plano raw nitong talagang hiwalayan si Li Liyi at pinapauwi niya ang pamilya mula sa Canada ngayong Pasko dahil may gusto raw siyang ipakilalang isang espesyal na tao. Bukod pa rito, isang katrabaho ni Wu ang nagsabi na mismong isang araw bago ang insidente, nagpadala pa siya ng detalyadong project proposal sa isang kliyente. Dito na pumapasok ang mas nakakakilabot na ebidensya. Nalaman nilang si Li Liyi pala ang mismong bumili ng life insurance policy para kay Wu na may halagang one million U S dollars. At ito pa ang mas kahina-hinala.
Ilang araw lang matapos ang sunog, agad-agad niyang kinuha ang insurance claim. Napakunot noo ang insurance company. Para sa kanila masyadong agad-agad ang insurance claim. Kaya humingi sila ng tulong sa pulisya na linawin kung aksidente ba talaga ito o may foul play. Ngunit kahit na ang mga circumstantial evidence ay halos tumuturo na kay Li Liyi bilang suspect, kulang pa rin ito para kasuhan siya. Hindi pa ito sapat na basehan sa korte. Dahil dito na-stuck ang kaso at frustrated na rin ang mga pulisya. Pero gaya ng isang kasabihan, walang lihim na hindi mabubunyag at hindi nagtagal may lumabas na isang key witness. Lumabas na ang taong magpapaikot sa buong investigasyon. Siya ay si Ye Dairong, isa siyang black market domestic helper na kinuha ni Li Liyi. Illegal siya sa Hong Kong noon at galing siya sa mainland China gamit ang two-way permit. Pero hindi na siya bumalik, kaya nagstay na lang siya sa Hong Kong at nagtrabaho bilang kasambahay. Dahil sa bigat ng kanyang testimonya, nagdesisyon ng Department of Justice na hindi na siya kasuhan, basta't buong-buo niyang isisiwalat ang lahat ng nalalaman niya. September two thousand one nang magsimulang magtrabaho si Ye Dairong kina Li Liyi. Ang trabaho niya roon ay mag-asikaso kay Li, tagaluto, tagapainom ng gamot, pero habang tumatagal napansin ni Ye ang mga bagay na hindi normal. Una, si Li raw ay obsessed sa pagpapapayat. Lahat ng klase ng diet method sinubukan niya na at halos araw-araw si Ye ang bumibili ng mga diet pills at hindi pa konti-konti lang kung hindi malalaking supot. Pangalawa, madalas ding magpareseta si Li ng sleeping pills pero never daw nakita ni Ye na iniinom niya ito ng direkta. Ang style daw ni Li ay dinudurog muna niya ang mga pills, hinahalo niya sa tubig tapos iniinom kasama ng honey water. Pero nagtaka si Ye at tinanong niya kung bakit. Ang sagot daw ni Li ay mas madali itong lunukin. Bukod pa rito, napansin ni Ye na parang wala ng relasyon ang mag-asawa. Magkaibang kwarto ang tulugan nila. Halos wala ring interaction sa buong araw. At si Wu kahit kailan ay hindi kumakain sa bahay. Pag-uwi nito galing trabaho, diretso lang siya sa kwarto at lock agad ng pinto. At kahit siya ang kasambahay, hindi siya pinapapasok doon at pati si Li ay wala ring susi. Pero ang pinaka nakakapagtaka na napansin ni Ye ay inutusan siya ni Li na bumili ng incense burner at charcoal. Pero hindi pa doon natapos. Ilang araw lang nag-uutos na naman si Li na bumili ulit. In short, sa loob ng tatlong buwan, apat o limang beses itong nangyari. At ang pinakahuli noong mismong araw ng winter solstice bago sumiklab ang sunog. At dumating na nga ang araw ng winter solstice, December twenty-two, two thousand one. Bihira mangyari pero magkasamang nag-breakfast ang mag-asawang Li at Wu. Pagkatapos pumasok na si Wu sa trabaho habang si Li naman ay inutusan ng kanilang kasambahay na si Ye na mamalengke dahil daw uuwi ang asawa niya para mag-dinner.
Bandang hapon nakapagluto na si Ye ng ulam at nakapagsalang na ng isang chicken soup. Pero bago siya umalis, sinabi raw ni Li na kahit wag ka na magstay tonight, mag-extra day off ka pa. At doon nagsimulang tumibay ang hinala ng pulisya. Sinuri nila ang natirang chicken soup pero wala silang nakita kahit anong trace ng gamot o lason. Kaya tinanong nila si Ye kung natikman mo ba ang sabaw bago ka umalis. Ang sagot niya, oo, medyo oily lang pero normal naman ang lasa. Dagdag pa niya, si Li raw ay may habit na bago uminom ng sabaw, laging gumagamit ng oil separator. Dito na nagkaroon ng ideya ang mga investigador, kaya't agad nilang sinuri ang mga gamit sa kusina at doon nila nakita ang ebidensya. Sa mismong oil separator may residue ng gamot. Pero ang mas nakakapagtaka, ang labas ng oil separator ay sobrang linis, walang kahit anong fingerprint. Kung madalas itong ginagamit, bakit wala man lang bakas? At kung si Wu mismo ang gumamit, imposibleng siya ang magbubura ng fingerprints. Pero kung si Li naman ang gumawa, bakit sa mismong sabaw walang nakitang gamot at sa separator lang meron? Paano niya din naitago ang paraan para tiyak na mainom ni Wu ang lason? At higit sa lahat, ano ang tunay niyang motibo? Para masagot ito, kailangan nating balikan ang pinagmulan ng kanilang relasyon. Childhood sweetheart sina Li Liyi at Wu Jianhua. At noong nineteen ninety-two, nagpakasal sila. Maayos at payapa ang kanilang pagsasama sa umpisa. Pagsapit ng nineteen ninety-five, lumipat sila sa Canada, dala ang panibagong simula at bagong buhay. Ngunit noong taong nineteen ninety-seven, isang desisyon ang babago sa kapalaran ng kanilang pamilya. Matapos isilang ang kanilang anak, nagpasya ang mag-asawa na bumalik sa Hong Kong para sa mas magandang oportunidad. Ang kanilang anak ay iniwan muna sa Canada sa kalinga ng kanilang lolo at lola. Mabilis ang nagtagumpay si Wu dahil sa husay at talento sa computer at agad siyang nakakuha ng mataas na posisyon at magandang kita. Hindi rin nagpahuli si Li Liyi. Pumasok siya sa isang American Life Insurance Company. Mula sa pagiging simpleng ahente ni Li, sa loob lamang ng dalawang taon umangat siya bilang isang training manager. Ngunit noong taong nineteen ninety-nine, ipinadala si Li Liyi sa Guangzhou, China para magtrabaho. Doon nagsimula ang kani-kanilang kapalarang mag-iba ng landas. Marahil dahil sa kalungkutan at pagkakalayo, nahulog si Li sa bawal na relasyon sa kanyang boss, pero kasal din ito. Sa una, pakiramdam niya ay tunay na pag-ibig ang muli niya natagpuan. Ngunit makalipas lamang ang isang taon, bigla siyang iniwan ng lalaki. Noong October nineteen ninety-nine, unang beses niyang tangkain ang pagpapakamatay sa pamamagitan ng pag-inom ng gamot. Pagsapit ng September two thousand, muling nagtangkang magpakamatay si Li sa pamamagitan ng paglanghap ng carbon monoxide at pag-inom ng pampatulog.
Dito nasira ang kanyang brain cells kaya nagkaroon siya ng Parkinson's disease. Pumunta siya ng Canada para magpagaling ng kalahating taon at bumalik siya sa Hong Kong noong May two thousand one. Pagbalik niya, sinikap niyang magbawas ng timbang mula sa higit one hundred sixty pounds. Ngayon, bagsak ang lahat sa kanya. Iniwan siya ng kabit niya, ang career niya sa insurance industry ay gumuho at mayroon pa siyang sakit na Parkinson's. At higit sa lahat, hinarap siya ni Wu noon at sinabi nitong mag-divorce na tayo. Bumalik ka na lang sa Canada at alagaan ang anak natin. Para kay Li Liyi, iyon na ang pinakamalupit na dagok sa kanyang buhay. Pero sa halip na sumuko, nagpasya siyang lumaban. At noong November two thousand one, isang ordinaryong gabi sa tahanan ng mag-asawang Wu at Li, biglang nabasag ang katahimikan sa isang pagtunog ng telepono. At ang nasa kabilang linya ay ang kabit ni Wu na si Zheng Shumei. Si Zheng Shumei ay isang babaeng diborsyada. Nagkakilala sila sa isang social dance. Sa bawat sayaw nila at pag-uusap, unti-unting nahulog ang loob nila sa isa't isa. Nagdesisyon si Wu na pagbalik ng asawa mula sa Canada, hihingi na siya ng divorce. Plano niyang magsimula ng bagong buhay kasama si Zheng. Ang espesyal na taong balak niyang ipakilala sa kanyang ina ay walang iba kundi si Zheng Shumei. Dahil nasa banyo noon si Wu, si Li Liyi ang sumagot. At doon walang alinlangan, diretsong ipinakilala ni Zheng ang kanyang sarili. Ako ang girlfriend ng asawa mo. Sa isang iglap na kumpirma niya na ang kanyang asawa ay may kabit din. Nag-breakdown si Li Liyi, umiyak siya, nagwala at muling nagtangkang magpakamatay gamit ang pagsunog ng uling o carbon monoxide poisoning. Pero kahit na isalba pa siya, ramdam niyang wala na siyang babalik ang relasyon. Pagsapit ng December five, two thousand one, mismong si Wu na ang nagsabi sa kanya na gusto ko na ng hiwalayan, wala nang tayo. At doon tuluyan nagbago ang puso ni Li. Kung hindi na pwedeng ayusin ang basag na salamin, mas gugustuhin na niyang madurog ang lahat. Mula sa sugatang puso, isinilang ang isang malupit na plano ng pagpatay. Nang suriin ng forensic team ang katawan ni Wu, natuklasan nila ang isang nakakagimbal na ebidensya. Sa kanyang tiyan may nakitang mga hindi pa natunaw na pea sprouts at dito may nakatagong lason. Pero ayon sa kasambahay nilang si E, hindi naman daw siya nagluto ng ganitong putahe sa araw na iyon. Mula sa kanyang testimonya at mga bakas sa crime scene, unti-unting nabuo ng mga investigador ang totoong nangyari. Araw ng winter solstice, matapos niyang paalisin ang kanyang kasambahay, sinimulan na ni Li Liyi ang kanyang plano. Kinuha niya ang mantika mula sa sabaw ng chicken soup gamit ang oil separator. Pagkatapos dinurog at hinalo niya ang sleeping pill sa mantikang iyon. At gamit ang mantikang iyon, ginisa niya ang paboritong gulay ni Wu, ang pea sprouts. Alam niyang hindi makakatanggi ang kanyang asawa.
At tama nga siya, kinain ni Wu ang mga pea sprouts. At ilang sandali lamang bumagsak na si Wu at nalasing sa bisa ng sleeping pills at mahimbing na natulog. Ngayon dumating na sa huling yugto ang plano ni Li upang palabasin na ito'y charcoal suicide. Ipinasok ni Li Liyi ang kanyang Jubao basin na puno ng uling sa kwarto ni Wu. Sinindihan niya ito, isinara ang pinto at hinayaang lunurin ng carbon monoxide ang tulog na katawan ni Wu. Doon din sa kwarto, isang resibo ng telephone company ang nakapatong lang sana sa tabi ng kama ni Wu. Pero dahil sa apoy ng nasusunog na uling, umakyat ang mainit na hangin at tinangay ang papel papunta sa Jubao Basin na nilagay ni Li. Doon ito tuluyang nagliyab at sa ilang minuto kumalat na ang apoy at sumilab sa buong bahay. At si Li Liyi na nga ay natrap sa sala, hindi na siya makalabas. Kung hindi agad dumating ang mga bombero, baka natupok na rin siya ng apoy. Sumapit ang November nineteen, two thousand three, sa Hong Kong High Court, nagsimula na ang paglilitis sa tinaguriang Killer Chicken Soup case. At sa loob ng courtroom nandoon si Li Liyi. Maikli ang kanyang buhok, mabigat ang pangangatawan, nakasuot ang makapal na frame ng salamin. Ang kanyang mukha ay blanko at halos walang emosyon. Mariin niya ding itinanggi ang akusasyon ng pagpatay sa sariling asawa. Paulit-ulit niyang pilit na idinadaan sa palusot ang lahat. Wala ring direktang ebidensya ang pulisya na nagsasabing siya mismo ang pumatay. Pero ang mga bakas sa crime scene sapat na para makabuo ng isang kumpletong chain of evidence. Unang ebidensya ang autopsy na tagpuan sa dugo ng biktima ang napakataas na antas ng sleeping pills. Naging sanhi ito ng pinsala sa kanyang nervous system at sa huli dahil sa usok ng sunog, tuluyang namatay si Wu. Lumabas din sa investigasyon na bago ang insidente, dalawang doktor ang pinuntahan ni Li Liyi para humingi ng halos isang daang piraso ng gamot. Siya rin ang bumili ng Jubao Basin at mga uling. Maging ang kanilang kasambahay na si Ye ay nagsalita rin. Madalas daw niya nakikita si Li Liyi na dinudurog ang mga tableta, hinahalo sa honey water o sa mga inumin. At unti-unti pinagsama ng korte ang lahat ng piraso at malinaw na lumabas ang pattern. At pagsapit ng November twenty-seven, two thousand three, nagsalita na rin sa korte si Zeng, ang kabit ni Wu. At doon nagkulong ang pitong miyembro ng jury sa deliberasyon ng halos limang oras. Sa huli, isang hatol ang lumabas, seven zero. Si Li Liyi ay guilty of murder. Sa ilalim ng batas, siya ay nahatulan ng habang buhay na pagkakabilanggo. Nang marinig ni Li ang hatol, makikitang paulit-ulit siyang kumukurap at malalim ang bawat paghinga. Habang inaakay palabas ng korte, hindi siya tumigil sa paglingon sa kanyang mga kaanak, mga matang puno ng pangungulila, pagsisisi at kawalan ng pag-asa. Pero huli na ang lahat. At dito na nagtatapos ang ating kwento. Ikaw, ano ang masasabi mo tungkol sa kaso at sa desisyon ng korte? Iwan ang iyong komento sa ibaba. Huwag din kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell para sa iba pang true crime content. Salamat!